Yo mga kabady, at tayo may mag ano tayo, magpa-plugin ulit tayo. May customer na ako dito, lima, limang piece na dito, may lima din ano, customer. Ito sila.
Let's go!
Mga kabady, ito po sila.
Friend niyo ako, guys.
Punong-puno na.
Friend ako.
Sa P C one, sa P C two, sa P C three, P C four, P C five. Ayan po sila.
May tambay po, babae.
Shout out sa inyo lima dyan. Salamat sa pagpunta.
Ayaw.
I love you so much sa inyong lahat dyan. Ang, ang ano nila, ah, naglaro nila.
Marbilat.
Roblox, isa, dalawa, tatlo, at ap-, apat.
Dito ka na pa nilalaro natin kagabi. Nilalaro natin kagabi. Lord po, tanggol. Model mo na.
At ito naman yung isa, nag, ano na, nag, nanood ng Batang Quiapo, Coco Martin.
Tanggol. Tanggol. Batang. <laughs> Coco Martin.
Ito naman.
Sige, sapakin kita dyan.
Ito naman, Roblox.
Ya, ang tagal-tagal na yan. Ito, ito, ito.
Ito na yung Roblox.
Tambay.
Ito naman yung Batang Quiapo. Stay lang tayo dito.
Magagalit sa akin si Ano po, ano na po, Marbilat.
Ano kaya na ng ano yan, pinapanood?
Papa.
Ano to?
Sophia. <laughs> Sa bad.
Anong laro na ito?
Ayun.
Inanap namin si Mama.
Gago.
Sino to? Si Sabi, tsaka si ano to?
Sophia.
Sophia.
Ito, rivals. Mag, ano, magag.
Inuulit ko lang. Inuulit ko. Shout out sa inyo, lima dyan. Salamat rin sa pagpunta nyo. Yung iba dyan, tambay lang, nanonood lang.
Ano ba yung siyang nakaputi?
Hanggang dito na lang tayo.
Goodbye!
Bye-bye!